Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, update muna tayo day 3 ng Team Creamline sa Spain. At ito na nga, nakita natin si Alyssa Valdez at si Bea De Leon na nagsha-shopping. Shopping is life. Siyempre, pagbakasyon talaga, isa yan sa mga ginagawa nila, ang bumili ng kanilang mga gamit. At ayan, namataan natin na parang na-starstruck sa kakatingin ang male employee ng isang shop kay Alyssa. Sa kabilang banda, syempre alam naman natin, pagkatapos ng lakaran nila, ay syempre magugutom sila at ang kanilang bonding ay kainan. Alam naman natin masasarap ang pagkain sa Spain. Alam natin busog na busog ang ating Team Creamline. At pagkatapos nga, kahit sa ibang bansa, hindi talaga nila nakalimutan, lalo na itong si Alyssa na mag-workout. Ayan, nagja-jogging sila. O, saan kayo dyan? Kahit sa ibang bansa talaga, workout talaga ang ating mga Team Creamline. So, more update pa sa sunod. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa bagong upload.